Nakita kita dun sa office ni Mayor kanina. Ikaw ba yung tauhan daw ni Carlos Samonte?
Opo, ako nga ho. Sige ho.
Paano naging magkaibigan si Mayor at si Carlos?
Hindi ko alam eh. Basta ang alam ko lang ho, parehas ho silang mayayaman.
Paano yumaman si Carlos?
Meron ho siyang negosyo dito sa pier ho.
Kasosyo niya si Mayor sa negosyo?
Hindi ko alam, ma'am.
Ay, yung envelope na inabot mo dun sa sekretaryo ni Mayor, anong laman nun?
Bakit niyo ho tinatanong?
Pera ang laman nun, no?
Ma'am, pasensya na ho, pero hindi ko masasagot yung tanong niyo. Sige.
Sandali. Alam mo bang masamang tao ang amo mo? Walanghiya siya, kaya hindi na ako nagtataka kung bakit siya yumaman. Dahil sinusuhulan niya ang mayor dito. Yun yun, di ba? Suhol yun, di ba? Sabihin mo sa akin, umamin ka. Hindi ko alam kung para saan, pero sigurado akong suhol yun. Walanghiya yung amo mo.
Huwag ho kayo magsasalita ng ganyan sa amo ko. Hindi niyo ho siya kilala, kaya wala ho kayong karapatan para husgahan siya!